Yo, what's up, mga kasipol? Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. For today's vlog, mga kasipol, ay kakain tayo ng hapunan. Yan, samahan niyo po ako, mga kasipol. Kain po tayo. Ito, mayroon po akong nilagang butong baboy dito. Mga buto-buto. Yan, nilaga ko. Kain po tayo, mga kasipol. Samahan niyo po ako. Sino pa hindi na kumain diyan? Ito, nilagay ko na po yung Chinese pichay, yung pichay dito, mga kasipol. Kain tayo. Tapos, ito po yung aking pritong tuyo. Pangpaalat lang natin dito sa ating sabaw. At napakasarap. Sobrang sarap. Nervous ko lang to doon sa labas kanina. Sobrang sarap yung sabaw ng buto ng baboy. Di ba? Nilalagyan ko ng kuwan, pichay. Tapos, gabi. Sa amin, karlang. Napakasarap. Ito. Da, sarap. Sobrang sarap, mga kasipol. Kuwan sa buto. <clears throat> Kahit sabaw, ang sarap magkakamay pag kumain, mga kasipol. Higop tayo ng sabaw. Sobrang sarap. Yan. Nilaga ng butong-butong baboy, ah. At napakasarap. Sili, mga kasimpol. Kainin natin. Tumalsik pa.
Sarap ng sabaw, ah. Sarap. Anghang. Ito yung gabi. Lambot na lambot. Yan na po, mga kasipol, tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat.